Hi guys! Good afternoon! Ito si Madam. Niready na ang kanyang bolanghoy for today's snack. Kaso lang guys, sold na ni kay order naman ni si Jo. Kaya sorry sa mga gusto pang mobile. Next time na lang kaya ng daghanon. So how is it your business, madam? Kahit ginagmay lang god, sa may mong paminaw. How is it?
Paminaw na ako makapalit baya ta og tagputo nga kilong bugas.
<laughs> Tuwang kilo usap ka kilo oy unsa niya? <laughs> Tunga gid ka kilo. Salan ba gud di ay?
Og 1/4 pod kuan malanse.
Wow. <laughs> So guys, mo na iyang life every eh, hindi alternate na siya magluto manggod. So puhon kung daghan na siya customer every day na siguro. So kaning iya ha, kuan na ni siya ba, try try lang. So okay naman for me. So man ako og kagod. Oh, magbye na ka, madam. Bye. Uy, kapaha oy. Char.